Eh, ito yung mga legit. Guys, kung bibili kayo ng gas, ganito yung dapat mga tangke nyo. May naka-emboss na pangalan, saka yung tare weight niya, ayan, twelve point zero. Eh, ito yung mga legit. Ayan. Nakalagay dyan ay Town Gas. So, ayan, ang bili ko dito ay eight hundred eighty. Libre na yung deliver niyan. So, ito yung lumang tangke namin. Ito sana yung gagamitin ko. Pero hindi ako pinayagan. Kasi nga, wala daw siyang emboss na pangalan. So, ayan yung mga binibili doon sa mga tabi-tabi lang. So, dapat talaga guys, ganito yung bibili nyo. Kasi dati original naman yung tangke pinanggalingan nito. Eh, bumili lang ako dyan sa kapitbahay. Napalitan na yung tangke namin. Ang problema ngayon, doon sa mga legit na seller, dahil nagkakahigpitan, hindi nila tinatanggap yung mga lumang tangke na ganito. Kasi duda sila na baka luma na. So, ayan. So, ito yung mga ganito yung bibili nyo guys, bago. Para hindi na kayo maabala. Buti na lang meron ako reserba dito na lumang tangke ng P R Gas. So, ang bago naman ngayon, Town Gas naman to. So, ayun lang guys. Sana nakatulong tong vlog na to. Kung bibili kayo ng gas, piliin nyo yung mga may ganito, may tatak na. Kasi mahigpit na ngayon. Nagkakahigpitan na sa pagbili at itong mga ganito na sinasabi na bogus daw. So ayan, mahirap to ano, ipalit sa mga bilihan ng mga, mga legit na mga tindahan. So ayan guys, ito lang yung ating vlog ngayon. Thank you for watching.